Magandang araw po. Tayo po ngayon ay nasa ika-24 na linggo sa karaniwang panahon. Isang konsolasyon marahil ang ating ebanghelyo ngayong linggo para sa ating mga kapatid na nakakaranas ng matitinding pagsubok at paghihirap. Matapos tanungin ni Jesus ang kanyang mga alagad sa kanilang pagkakakilala sa kanya, sinimulan naman niyang isalaysay sa kanila ang kanyang daranasing sakit at pagkamatay, gayon din ang kanyang muling pagkabuhay. Si Pedro na nagbulalas na si Jesus ang Mesiyas ay siya ring tumangging tanggapin na kailangang dumanas ni Jesus ng mga paghihirap. Madiin na nilinaw ni Jesus na kung mayroong nais sumunod sa Kanya ay kailangang tanggihan ang sarili at pasanin ang krus. Kung nakakaranas man tayo ngayon ng mga pagsubok sa buhay, huwag mawalaan ng pag-asa, huwag atrasan at talikuran ang mga problema. Tularan natin si Jesus na bagamat alam niyang lahat ng kanyang daranasin ay buong tapang at pagmamahal niyang itong hinarap alang-alang sa kaligtasan natin. Sabi nga ni Venerable Alfredo Maria Obviar, hindi natatapos sa buhay na ito ang pagtanggi sa sarili. Dito ay magagawa nating sumunod sa kalooban ng Diyos. Tara, simulaan natin ito sa pag-aalay ng maliliit na sakripisyo.